Kapaan. Uy, kagatan. Kagatan. Kumagat sa sixteen to. Bumalik.
Drop, drop it.
Oh, oh, nakagat. Nakagat ni Hari. Nakagat ni Hari. Oh. Yun, what's up mga kaji? Welcome back. Laban tayo. Ayos Masbate, Dilaw. Ayan, pakita ko na, flex ko na kaagad. Dilaw laban sa ano. Winner tong itim kaji. Ang timbangan. Ah, tinto pala to, tinto. Mas malaki si Dilaw. Abi, painom nga ako, Ben. Mas malaki si Dilaw.
Ganyan uminom ang mga S, mga sosyal.
Mas malaki si Dilaw, game na kaagad. Shoutout Killer Mood. Twin J-Load.
Nagawa si Black Panther
Mas malaki si Dilaw rito.
Hindi, totoo ako eh.
Game na kaagad. nineteen oh. Pero winner naman tong tinto natin.
No. Gusto lang.
Ayun. Umalikod si Tinto. Yun, nag-away. Pinitik si Dilaw.
Bang.
Pinitik si Tinto. Pitikan lang sila, kaji. Kapaan. Dakmaan, oh. Takbo. Takbo si Dilaw. Oh, away. Mas matapang si Tinto. Gugulatan sila, kaji. Ay, nakatalikod. Sorry. Uy. Tapang talaga tong Tinto na to eh. Kapaan. Uy, kagatan. Kagatan. Kumagat sa sixteen to. Bumalik si Dilaw. Mautak si Dilaw ay magpasakmal. Pero lumalabang, kaji. Wala pang tama. Puro suntukan lang sila, oh. Ang laki ng ano, oh.
Fuck you.
Diyes, diyes nuwebe o diyes otso. Ang laki ng Dilaw dito eh.
Ba't lalo ako?
May bilit si Dilaw. Kumakagat sa stick si, kumakagat sa stick si Tinto. Talikod. Kumakagat sa stick, oy. Madadali ka, wala pang tama si Dilaw. Ayan na.
Tapang ng Tinto eh.
Tang.
Yun. Parang alam ng dilaw na kaya niya eh. Ayun oh. Makakabilot pa rito yung dilaw ah. Malaban siya eh oh. Kumakapa eh. Uy. Walang tama si dilaw rito. Uy. Kumukuha lang ng tiyempo yung dilaw eh.
May usap pa ako yung
Gutom si Tinto ah. Kumukuha ng tiyempo si dilaw oh. Gusto niyang pumasok eh.
Saan?
Ayan na Kaji. Uy. <laughs>
Ngiting aso yun sa'yo, ha? Ngiting bakla yun sa'yo, eh.
Okay naman, naglaban naman sila Kaji.
Puti. Meron na eh.
Ay, patalikod. Yun. Sabi nga ba, papalag yung ano eh.
Potato.
Dilaw eh. Sensya na Kaji ah. Nabilutan tuloy siya. Mautak tong dilaw na to. Malaki sa laban kasi.
Gunggong! Barilin kita sa mukha!
Pero kung tumalab sa kanya yung load, talagang kanina pa durog tong Tinto na to. Yun, shoutout sa inyo lahat. Sunod tayo mag-shoutout. God bless all. Ingat palagi. Manalo pa tong dilaw. <laughs> Laban yun.
Gago!